Magandang hapon guys, at uh, ito nga po pala si Dong Vlog, ang uh, inyo pong uh, vlogger na isang uh, tricycle driver, araw-araw nasa kalsada guys, no.
You whisper good morning
So ngayon guys, nakapaghatid ako dito sa may uh, barangay uh, Dalandanan at uh, ito ay uh, nasasakupan po ng uh, Sebastian guys, no, sa may dulo.
so gently in my ear. Coming back to you, baby.
Guys, uh, mayroon po dito isang uh, vlogger, oh. Ay, ayun at uh, uh, nandun po siya sa rooftop guys, oh.
I'll soon be there.
Yan, kita ko si ma'am. Ayun.
I'll soon be there.
Ayun si Ma'am Rose, oh. Kita nyo ba guys? Ayun si Ma'am Rose. At uh, nagpapagawa nga po ito ng uh, uh, bahay. Ayun, may uh, trabador siya doon guys, oh. Uh, hindi yata guys nakakuhanan. So iyan po yung uh, bahay na yan guys. Ayan, uh, nakikita nyo na yan. Ay uh, bahay po yan ni Ma'am Rose Marie Arroyo, no. At uh, may hinahantay lang po tayong uh, pasahero. Uh, intro muna tayo guys, intro muna tayo. Ayan, at uh, tara na.
You whisper good morning
Guys, uh, magandang hapon po. At uh, ito nga, ipagpapatuloy ko yung uh, vlog ko kanina sa may uh, uh, galing po tayo kanina sa may uh, Sebastian guys, no.
so gently in my ear.
At uh, yun nga po ay uh, nakita natin si Ma'am Rose doon nagpapagawa ng bahay.
Coming back to you,
Nandito po tayo ngayon guys sa may uh, school ng uh, Dalandanan. At uh, ako ay uh, mag-aabang-abang ng uh, pasahero dito.
soon be there.
Baka sakaling uh, makakuha po tayo ng uh, pasahero dito. Kasi po doon sa may uh, terminal natin ay uh, medyo mahaba na guys, no.
I'll soon be there.
So ayan. At uh, baka mayroon tayong uh, makakuha ng uh, pasahero dito. So ayan guys, at uh, pamaya-maya ay uh, kakain po tayo, no. Hindi pa po tayo uh, nanananghalian. At uh, oras nga po pala natin ay uh, alas tres na, no. Ah, ganda na nga panahon guys. At uh, yun ay uh, wala po tayong uh, nararamdaman na ulan. Ayan. Maganda na po ang uh, kalsada at uh, yung uh, mga estudyante hindi na ho nababasa. Ah, uh, hindi na, eh, ibig sabihin guys, hindi na po uh, tumatapak sa baha. Ayan, uh, salamat po sa mabait po nating uh, mayor, no.
You whisper good morning
At uh, ayan, uh, naayos na rin po yung uh, kalsada dito. May uh, mangilan-ngilan pa rin po na imburnal na hindi pa naayos guys.
so gently in my ear.
At uh, ito nga ay uh, minamadali na para lalong uh, mas maganda yung ano, yung uh, daanan dito sa may uh, kahabaan ng uh, J.
Coming back to you, baby.
Lazaro. So ayan po yung uh, update ko dito guys, no.
Soon be there.
Ayan na, uh, ayan nga po at uh, abang-abang lang po tayo dito. Baka sakali tayo ay uh, makakuha pa ng uh, pasahero, no.
I'll soon be there.
At uh, pagkatapos nito, pagka nakabiyahe tayo ngayon ay uh, tayo ay uh, kakain muna kasi hindi pa nanananghalian si Dong Vlog. Ayan. So ang aking uh, tricycle guys, ayan. Yan po yung aking uh, inilalabas ngayon at uh, body number uh, one one nine. Ayan.
Ah, dito guys ay ah, may ah, primacy, ah, ano rin, ah, pharmacy. Pharmacy guys, no. At ah, bilihan ng ah, gamot. Ah, pagka ah, ito may ah, pasahero tayo guys, no. Ah, si ma'am. Kay ka ma'am. So ayan, ah, sakay na si ma'am.
Whisper good morning
Ah, Bisig ito guys. Ayan, ah, sa Bisig. Ayan.
so gently in my ear.
Ah, tara na po at ah, biyahe na tayo. So nandito na tayo guys. Ayan po at ah, galante si ma'am guys.
I'm coming back to you, baby.
Ah, binigyan po tayo ng ah, forty-five. Ayan, salamat po ma'am.
Soon be there.
Dito po tayo nakapaghatid guys sa may ano, ah, barangay A B C. Ayan, at ah, ito pong ah, lugar na to ay ah, papuntang Tagalag.
Soon be there.
Tagalag guys, no. So ayan, at ah, balik na po tayo sa pinaka-main ah, terminal po natin. Ganda ng ah, bahay nila ma'am guys, oh. Ayan po. Ah, nanggaling po ng ah, Dalandanan High School. At ah, ito nga ay hinatid ko po dito sa may ah, barangay Abisig. Ayan po, maganda ng bahay. Galante si ma'am. Ah, sa regular ah, price guys, ang ah, magiging ah, pamasahe dito ay ah, okay na po dito thirty pesos. Pero po ay ah, binigyan po tayo ng ah, forty-five pesos po, no. So ah, jackpot po tayo.
Whisper good morning
Tara po at ah, tara po at ah, punta na tayo sa pinaka-terminal, ano. Ayan, ah, tara na.
so gently in my ear.
So barangay ah, three is ah, Pasulo guys, no. At ah, nakapaghatid tayo ng ah, pasahero.
I'm coming back to you, baby.
At ah, yun nga ay ah, galing tayo ng uh, Bisig at ah, Mabulo, nakakuha tayo ng ah, pasahero, no. At ah, nandito tayo ngayon sa barangay ah, Pasulo.
Soon be there.
So ito po yung guys, ah, kahabaan ng ah, Pasulo Road. Ayan.
Soon be there.
Ah, barangay ah, Pasulo. So ah, tara at ah, pauwi na po tayo. Bago tayo umuwi guys, ah, pakita ko sa inyo ang ah, napakagandang ah, commercial dito guys, no. At i- ito nga ay ah, malapit ng ah, mayari guys, no. Ayan. Ayan guys, oh. Ganda. Ayan. Sa mga negosyante guys, at ah, ito po ay ah, mara- marami po ditong ah, pinaparintahan na mga ano. Ayan guys, oh. At ah, dito lang po ito guys sa may ah, kahabaan ng uh, G. Lazaro. Ayan nga po, at ah, panibagong ah, vlog na naman tayo. Ito nga po pala guys si Dong Vlog, hindi titigil sa pag-upload hanggat ah, hindi maabot ang ah, pangarap. Ah, total guys, ah, pangarap lang naman at ah, hindi masamang ah, mangarap, no. Ayan po, ah, napakaganda po ng ah, ano dito, oh. Ah, building. Ang taas niyan guys, oh.
Back to you again.
Ah, first, second, third, hanggang ah, fourth floor pala ito guys, no. Ayan guys, ah, malawak ko.
Soon be there.
Ayan. Ayan, hanggang dun, hanggang dun yun sa dulo, no. So ang aking uh, ipinapakita na to guys ay hindi naman to akin, ay uh, naisipan ko lang i-vlog at uh, kasi napakaganda guys, no.
Soon be there.
Ayan, uh, yari na po. Ayan. Sa mga gustong umupa guys, ayan nga po at uh, ipapakita ko yung ano. Ayan, at uh, may uh, cellphone number dyan. Ayan. Pwede po kayong uh, pumunta dito sa kahabaan ng uh, G. Sa, G. Lazaro at uh, along the uh, gasolina na well oil, no. So paano guys, hanggang nga dito na lang po ang uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat. At uh, ito nga po pala si Dong Vlog. Good vibes lang po tayo, no. Bye bye na po, bye bye na.